Si Hui Shufu ang responsable sa pagpapakulo ng apoy at pagluluto. Si Ding Shufu ang responsable sa pagpapalamig ng pagkain. Si Pu Shufu ang responsable sa pangingisda at paghugas ng pinggan. Ang pamumuhay sa ganitong klaseng shoshi, kahit sa panaginip ay matatawa ka sa gising. Ngunit ang tatlong Shufu ay hindi nangahas kumain ng mag-isa. Kakabalik lang ni Singha. Nakita niya ang tatlong tanga na nakatayo lang. Ano ang ginagawa ninyo rito na nakatayo lang? Bakit hindi kayo kumain? Hindi kaya dahil hindi masarap ang luto ko? Narinig ito ni Hualinge at nagmalaki sa asawa. Nakalimutan mo ba ang iyong itinakdang tuntunin? Kung hindi ka pa kumakain, hindi kami pinapayagan kumain. Sinabi niya ito habang nakatingin kay Singha ng mahabag. Matindi! Halos mahikayat ni Singha ang kanyang kaluluwa sa tsetsetse. Iyon ay mga lumang kasaysayan na. Ngayon, 3 buwan muna ang una. Mamuhay tayo ng mapayapa. Pagkatapos ng 3 buwan, malaya na kayo. Sa hinaharap, hindi na tayo magkikita pa. Matandang mamamatay ng hindi na magkakasalamuha, okay ba? Si Wenancy na palaging mahinahon ang unang nagpahayag. Asawa, huwag kang mag-alala. Hindi ko kailanman sasaktan ang asawa kahit kaunti. Ang masamang soro ay agad ding sumunod. Sana huwag nang magbago ulit ang asawa sa dating anyo. Mangyaring tratuhin kami ng mahinahon. Si Singha ay naramdaman ang pagkabigo. Sige, sige, sige. Noon, mali ang ginawa ko. Humihingi muna ako ng paumanhin sa inyo. Sabi nga, sa tagal makikita ang puso ng tao. Baka maaga pa nating matapos ang kontrata. Kung mabilis ang pag-unlad ng kanyang lakas. Walang problema sa pagtapos ng kontrata. Sige, sige, huwag magutom. Kumain muna tayo. Habang sinasabi ito ni Wenancy, inabot niya ang isang mangkok ng tamang init na corn egg custard. Bakit napansin ang maliit na detalye na ito? Mainit ang puso. Matapos kumain ngayon, gusto ko ring sumama sa pangangaso. Nang marinig ito, si Hualinge ay nagtaas ng kilay, ngayon ako ang kasama ng asawa. Asawa, saan mo gustong pumunta? Dadalhin kita ni Linge kahit saan, okay ba? Nakikinig sa nakakaakit na boses na ito. Si Singha ay hindi nangahas tumingin sa kanya. Ang masamang soro na ito ay talagang may kakayahang mangakit. Sa totoo lang, mas gusto niya si Wenancy. Ngunit sa pagtingin sa dalawang ito na lihim na nag-aaway, talagang nakakabaliw ang tensyon. Kaya sundin na lang natin ang tuntunin. Sa utos ni Singha, nagsimula ng kumain. Sa pagtingin sa napakaraming masasarap na pagkain, ang ilan ay hindi na makapaghintay. Sa tunay na pagkain lang nila nalaman kung gaano ito kasarap. Naramdaman ang pressure ng kanilang mga tingin. Ang pagkain na ito ay talagang nakakabaliw. Hindi namalayan na lalo pang ibinaba ang ulo. Sa pagtingin sa malaking palanggana ng lutong pagkain na naubos agad, si Singha ay nag-alala na baka hindi sila mabusog. Sa pagtingin sa kanyang cute at nagtatakang itsura, si Wenancy ay napangiti. Masarap talaga ang pagkain na ginawa ng asawa. Noon, itinapon lang ang mga ganitong bagay. Ngayon, iniisip na nasayang ang lahat. Nakakapanghinayang. Tumango si Singha. Tahimik na iniisip na magluluto pa ng marami sa susunod. Ayon sa kasunduan, si Hualinge ang nagdala kay Singha sa bundok para mangaso. Nang makita ng harapan ang tunay na anyo ni Hualinge, si Singha ay nabighani. Ang pulang balahibo ng sorong ito ay talagang maganda. Naiintindihan niya na ngayon ang dating plano. Ang pulang balahibo ng soro na ginawang damit, hindi masyadong maganda. Ang masamang soro ay iniikot ang buntot. Inilagay si Singha sa kanyang likuran.
Asawa, saan mo gustong pumunta ngayon? Alam mo ba kung saan maraming gamot? Si Singha ay naghanda na mangolekta ng gamot para alisin ang lason sa katawan. May tatlong asawang lalaki na may sugat din. Mabilis ang takbo ni Hualinge. Reflex na niyakap siya ni Singha. Ito ay labag sa batas. Ang buong katawan ng balahibo ay sobrang komportable. May bahagyang amoy pa na mabango. Si Hualinge ay nanginginig ang katawan. Asawa, ano ang hinahawakan mo? Biglang natauhan si Singha at nanginig ang anit. Wala, wala. Ako, hindi ko sinasadyang mahawakan ang balahibo ng Soro. Nag-alala si Singha na baka magmalaki ang Soro. Kaya hindi na siya muling gumalaw ng hindi sinasadya. Si Hualinge ay naramdaman ang kaunting kakaiba. Diretsong naging tao at niyakap siya. Asawa, ano ang nangyari sa'yo? Hindi ko sinasadyang mahawakan ang balahibo mo. Kung hindi ko hinawakan, mahulog ako. Naisip na kung darating ang taglamig, ang pagyakap sa balahibo ay tiyak na mainit at komportable. Napagtanto ang ideyang ito. Si Singha ay nagulat muli. Diyos ko, paano ko naisip ito? Hindi alam ni Hualinge ang saya sa puso ni Singha. Mahinahong sinabi, okay lang, asawa, hawakan mo kung paano mo gusto. Sa pagtingin kay Singha na huminga ng maluwag, naghanda na muling maglakbay. Teka, ibaba mo muna ako. Napansin ni Singha na parang may trigo sa malayo. Ang mga pananim dito, 3 hanggang 4 na beses ang laki kaysa sa alam niya. Sa pagkakita ng trigo, si Singha ay sobrang natuwa. Kung may trigo, makakakain na tayo ng pagkain gawa sa harina. Hindi alam ni Hualinge kung ano ang trigo. Pero masaya ang asawa. Mukhang magandang bagay ito. Diretso ni Singha inilagay ang trigo sa kanyang espasyo. Sa pagkakita ng nawalang trigo, si Hualinge ay biglang nagulat. Sa loob ay nagkaroon ng malaking alon. Ito ba ay space ability o dual ability? Hindi ka panipaniwala. Ito pa ba ang basurang masamang Shufu ng Shuwang City? Habang nagulat, natakot din siyang bumalik ito sa dating anyo. Si Singha, sa pagtingin sa komplikadong ekspresyon ng masamang Soro, medyo nag-alalang tinanong, ano ang problema? Wala naman. Asawa, ano mang kailangan mo, tutulungan kita ni Linge. Basta't manatili siyang normal. Ano man ang kailangan, handa siyang gawin. Host, sa kanan 60 metro, may repolyo. Malaking repolyo. Narinig ang prompt ng system. Si Singha ay dinala ang saya at hinukay ang repolyo. Sa mga halamang ito, makakagawa na ng repolyo at meat buns. Pwede ring magpickle ng sauerkraut. Pwede ring mag-smoke ng bacon. Si Singha ngayon ay puno ng mga ideya ng masasarap na pagkain. Sobrang excited. Sa tulong ni Hualinge, mabilis na natapos ang paghukay ng lahat ng repolyo sa paligid. Pagkatapos maging tunay na anyo, patuloy na binuhat si Singha papunta sa kagubatan. Hindi nagtagal, naamoy ni Singha ang matapang na amoy ng gamot. Gamot, maraming amoy ng gamot. Si Hualinge ay napapanahong nagsalita. Nagpaalala na may mga nakakalason na gamot dito. Hindi dapat basta-basta hinawakan. Noon, may mga hayop na aksidenteng pumasok at namatay. Namatay sa lason. Huwag kang mag-alala, alam ko ang gagawin. Kahit hindi niya kilala ang lahat ng gamot, kilala ito ng system. Hindi kalayuan, nakakita siya ng ilang gamot. Ito ang susi sa pag-alis ng lason sa kanyang katawan. Sa pagtingin kay Singha na maingat na humuhukay ng gamot, si Hualinge ay puno ng pag-aalala sa mga mata. Nakuha ni Singha ang kanyang ekspresyon, Hualinge. Kumain na tayo ng tanghalian. May dala akong kamote sa aking espasyo. Pwede tayong mag-ihaw ng kamote. Huwag kang gumalaw rito.
Pupunta ako sa paligid para mangaso ng mga hayop. Nag-aalala na baka mapahamak si Singha. Nagkalat pa siya ng balahibo ng soro sa paligid. Inilagay ko ang aking amoy sa paligid. Kung may panganib, darating agad ako. Pag-alis ni Hualingye ng saglit, biglang may narinig na malamig na tawa sa hangin. Sa pagkarinig ng boses na ito, si Singha ay agad na nagmalasakit. System, may nakita ka bang kahit ano? Narinig ko ang isang malamig na boses. May halong pagkayabang. Host, wala akong nakita. Pero ang gamot sa paanan mo ay mailason. Hindi dapat hawakan. Pinaghihinalaan ko na ang dating limang hayop na yun. Gustong pumatay sa akin. Host, huwag kang mag-alala. Ako ang space system. May enerhiya akong protektahan ka sa oras na ito. Isang malaking ibon na matulis ang tuka ang umatake kay Singha. Ngunit ang atake na ito, napigilan ng biglang lumitaw na pulang liwanag. Si Singha ay nagpakita ng gulat. Ang balahibo ng Soro ay talagang may enerhiya. Parang hadlang na nagpoprotekta sa kanya mula sa panganib. Kaya talagang pinoprotektahan siya ni Hualingye. Ang ibon na napigilan ay muling sumugod. Mabilis na ginamit ni Singha ang kanyang enerhiya. Mabilis na sinipsip ang amoy ng mga halaman sa paligid. Sa oras na ito, naramdaman niya ang pagdaloy ng dugo. Parang hindi niya kayang tiisin ang enerhiyang ito. Gayunpaman, isang espada na may apoy ang biglang lumitaw. Tinuhog ang ibong umaatake sa kanya. Kasabay nito, si Hualingye ay biglang lumitaw sa harap niya. Ang siyam na buntot ay agad siyang binabalot. Napigilan ang lahat ng atake. Sa pagtingin sa figura ni Hualingye, si Singha ay matagal hindi nakabawi. Talagang bumalik siya. Hualingye, ang katawan mo ay puno ng apoy. Kung puwersahang gagamitin ang sandata, magiging ligaw ang iyong espiritu. Ang masamang hayop na ito ay hindi karapat-dapat sa kaguluhan. May lihim kaming paraan para matanggal ang kontrata. Pwede kang palayain sa kontrata niya. Narinig ito, nagbago ang mukha ni Singha. Mabilis na sinipsip ang natural na amoy. Hindi niya maipapasa ang kanyang kaligtasan sa iba. Siya ang aking asawa. Hindi ko hahayaang may manakit sa kanya. Pagkatapos ay puwersahang hinila ang sandata. Si Singha, sa pagtingin sa nagliliyab na apoy, kahit likuran lang, napakaganda at nakakasilaw. Ang malaking ibon ay agad na nilamon ng apoy at naging abo. Si Hualingye ngayon ay pilit na kinokontrol ang sarili na huwag maging ligaw. Pero ang matinding sakit ay nagpapahirap sa kanya. Huwag kang lumapit, masasaktan kita. Sa pagtingin kay Hualingye na ganito, siya ay naawa. Hindi ako tatakas o aalis. Hindi kita pababayaan. Inilagay ni Singha ang kamay sa ulo niya. Sa paglabas ng healing ability, pumasok siya sa espiritu ni Hualingye. Dito, may maliit na pulang soro. Nakakulong sa sulok at binubuli. Patayin siya, mababang uri ang pulang balahibo. Nakakahiyang bagay. Nagbago ang eksena. Nakita si Hualingye na nakaluhod sa harap ng pinto. Basura, walang kwentang basura. Kinamumuhian ng amo ang ama mo at ikaw. Sa pagtingin sa mga eksenang ito, parang hinigpitan ang puso ni Singha. Kaya pala ganito ang naranasan niya. Patuloy na sinubukan ni Singha na sirain ang hadlang. Maingat siyang niyakap, okay lang, magiging okay na ang lahat. Pagkatapos, ibinuhos niya ang lahat ng enerhiya. Sa espiritu ni Hualingye, biglang lumitaw ang isang babae. Parang araw na napakainit, hindi niya maiwasang lumapit ng lumapit.
Habang binabalot siya ng liwanag, ang espiritu ay unti-unting naayos. Ang espiritu ay kusang yumakap sa kanya. Si Singha ay nagulat. Buong katawan ay nanghina. Hindi makagalaw, Hualinge, gising. Hindi mo ba ako kinamumuhian? Tingnan mo kung sino ako. Gustong umiwas ni Singha, pero walang silbi. Ang ulo niya ay dumampi sa liig niya. Naramdaman ang mainit na hininga sa buong katawan. Kung magpapatuloy ito, ang espiritu ay malalamon na ni Hualinge. Muli niyang ginamit ang enerhiya para gabayan. Hanggang sa huminahon ang mga mata niya. Pagkalabas sa espiritu, ang katawan ay nanghina. Si Hualinge ay nagising at naging tao. Diretsong niyakap si Singha. Asawa, mag-ingat, mukhang tama ang dating impormasyon. Si Singha ay talagang iba na. Pakawalan mo muna ako, hindi pa natapos ni Singha ang sinabi. Agad na sumingit ang system. Host, hayaan mo siyang yakapin. Kapag umakyat ako ng level, doble ang laki ng lupa. At may spiritual spring water na lumitaw na. Nang marinig ang spiritual spring water, natuwa si Singha. Ang spiritual spring water ay hindi lang nakakapagpabawi ng enerhiya. Nakakatulong din itong alisin ang lason. Nakita ng system ang iniisip ni Singha, basta't maging malapit ka sa mga asawa. Dadami pa ang spiritual spring water. Kumusta ang pakiramdam mo sa katawan ngayon? Nakabawi ka na ba? At ano ang tungkol sa apoy na lason sa katawan mo? Naisip ito ni Hualinge at medyo napait. Ang pamilya Xu ng Shuwang City ang naglagay ng apoy na lason sa akin. Para lang makontrol ako. Parang naalala ni Singha ang isang bagay, pasensya na. Noon, dahil sa akin, napilitan kang magpakasal sa akin bilang asawa ko. Salamat sa iyong pagsisikap. Hinaplos ni Hualinge ang buhok ni Singha, hindi mo kasalanan. Noon, ang pag-alis sa pamilya Xu, ang pinakamabuting pagpili para sa akin. Huwag kang mag-alala kapag lumakas pa ako. Matatanggal ko ng buo ang apoy na lason mo. Sa ngayon, unti-unti ko lang itong matatanggal. Sa pagtingin kay Hualinge na parang walang problema, mahirap isipin kung paano niya tiniis ang sakit ng apoy na lason. Kita niya na tapat si Singha. Asawa, salamat. Salamat, kahit ang pagyakap ay magpapalakas ng espasyo. Pero pagkatapos ng upgrade, wala nang epekto ang patuloy na pagyakap. Matagal na ang oras. Magpitas pa tayo ng gamot at uwi na. Si Hualinge ay natigilan pero binitawan din. Asawa, siguro gutom ka na. Nahuli ko ang dalawang manok sa gubat. Kainin natin mamaya. Natuwa ang mga mata ni Singha. Siguradong may mga itlog din sa paligid. Hindi nagtagal, narinig niya ang boses ng system. Host, maglakad ka pa ng 100 metro. May mga itlog ng manok sa ilalim ng puno sa damuhan. Si Singha ay mabilis na tumakbo. Natagpuan niya ang mga itlog ng manok. Dalhin natin ito pabalik, basta't sapat ang init. Pwede nating painitin sa bahay para mapisa ang mga sisiw. Dito, sinimulan ni Hualinge na mag-ihaw ng manok gamit ang apoy. Si Singha ay kumuha ng kabute mula sa espasyo. At mga pampalasa. Balutin muna ito sa dahon ng lotus. Hukayin ang lupa, sindihan ng apoy, at ihaw hanggang maluto. Si Hualinge ay naisip lang nakakaiba ito. Hindi niya naman ito naiintindihan. Basta sinabi ng asawa, gagawin niya. Sa tulong ng fire ability ni Hualinge, matagumpay ang pag-ihaw ng manok, at tamang-tama ang init. Si Singha ngayon ay nakangiti ng matamis. Parang araw na malinaw at mainit. Si Hualinge ay kusang inabot ang kamay. Mahinahong pinunasan ang gilid ng bibig niya. Sa sandaling dumaan ang daliri, Si Singha ay parang natigilan. Kumain ka rin ng mabilis. 2 beses lang kumain sa isang araw, walang lakas iyan. Hindi makakatulong sa pagpapagaling ng sugat mo. Kapag bumuti ang kalagayan sa bahay, sisiguruhin ko ang 3 beses na pagkain ninyo. Ako, malakas ako at kaya ko. Narinig ito, si Singha ay kumurap-kurap, hindi maintindihan. Namula ang tainga ni Hualingye, hindi alam kung paano ipapaliwanag. Napagtanto ang ligaw na iniisip, mabilis na umiling, matapos kumain. Si Hualingye ay muling naging soro. Dinala si Singha pa uwi. Asawa, yakapin mo ako ng mahigpit. Kung hindi, hindi ko makokontrol ang bilis. Doon lang nangaha si Singha na yakapin siya. Hindi maiwasang humanga ulit. Ang balahibo ng soro ay sobrang komportable. Hindi alam na ang yakap na ito ay nagpatibok kay Hualingye. Halos hindi maibalansi ang katawan. Pagdating nila sa bahay, si Wenansi at Xiao Jihan ay bumalik din na may dala pang hayop. Nang makita si Singha na yakap-yakap si Hualingye, si Wenansi ay naramdaman ang bahagyang pagkabigat sa puso, lalo na sa pagtingin sa mata ni Hualingye. Parang lalabas na ang pagnanasa, kaya mabilis siyang lumapit at niyakap si Singha. Asawa, bumalik ka na. Napagod ka ba sa labas? Singha, ayaw magpalunod sa kanilang lambing. Bahagyang umatras, hindi nakakapagod ang ganitong bagay. Kumuha ako ng mga gamot pagkatapos. Pwede akong gumawa ng mga gamot na pampalakas. Nakita na natapos na ang red sweet potato starch. Sa utos ni Singha, ginamit ni Wenansi ang ability para alisin ang tubig. Iniwan ang malinis na red sweet potato starch sa ilalim ng lalagyan. Ngayon, tumingin si Singha kay Hualingye. Hindi inaasahan na agad siyang napansin. Asawa, kailangan mo ba ng tulong ko sa anumang bagay? Pwede mo bang patuyuin ang starch? Pero dahan-dahan lang, parang sinisinagan ng araw. Madali lang ito. Mabilis na inilabas ang apoy. Agad natuyo ang red sweet potato starch. Asawa, okay ba ito? Hinawakan ni Singha ang tuyong starch at ngumiti. Tamang-tama ang ganitong moisture. Gagawan ko kayo ng red sweet potato noodles mamaya. Si Xiao Jihan na nakaupo sa malayo. Sa pagtingin sa dalawa na nakapaligid kay Singha, naramdaman din ang kaunting kakaiba. Sa gabi, gumawa ulit si Singha ng maraming ulam. Pero ang tatlong lalaki ay parang may ganap. Si Wenansi na maasikaso ay napansin ang daliri ni Singha. Asawa, nasunog ang kamay mo habang nagluluto. Sa susunod, asawa, sabihin mo lang. Kami na ang gagawa. Okay lang, hindi naman malaking bagay ang sunburn na ito. Si Singha ay hindi naman nabahala. Wala siyang ugali na umasa sa iba. At saka, tumulong din naman kayo sa pagluluto. Narinig ito, ang tatlo ay parang natulala. Naramdaman ang banayad na pagbabago kay Singha. Kahit sobrang sarap ng pagkain, pero parang hindi masaya si Singha. Hindi na sila makapagsalita pa. Pagkatapos kumain, nag-unahan sila sa paglilinis ng pinggan. Si Wenansi ay may paumanhin na lumapit kay Singha. Pasensya na, hindi ko dapat sinabi iyon kanina habang kumakain. Wala talaga, hindi ako galit. Mahinahong nagtanong si Wenansi. Normal na sumagot si Singha, pero pakiramdam niya, si Singha ay gustong ilayo ang lahat, hindi siya makalapit. Si Xiao Jihan ay tumingin saglit, naisip na maganda ang tanawin at bumalik sa kwarto. Si Hualingye naman ay kumuha ng basahan. Pinasasa ng mga pinto at mesa. Umiling si Singha, medyo walang magawa. Narito ang tatlong gamot laban sa insekto para sa inyo. Ilagay sa ulunan ng kama para hindi makagat ng lamok. Sa pagtingin sa inabot na gamot laban sa insekto, si Wenansi ay medyo naguluhan ang puso. Salamat, asawa.
Walang anuman, kayo pa nga ang laging nag-aalaga sa akin. Ang pag-aalaga ay hindi malaking bagay, mutual ito. Walang dapat o hindi dapat. Narinig ito ni Wenancy at medyo nalungkot. Alam niya na natatakot pa rin si Singha na masaktan. Si Hualinge sa gilid, narinig ang mga salitang ito. Parang may bato sa puso. Sa gabi habang natutulog, biglang naamoy ni Singha ang pamilyar na amoy. Pagmulat ng mata, nakita ang pulang soro sa gilid ng kama. Hualinge, hating gabi na hindi ka pa natutulog. Ano ang ginagawa mo rito na nakaupo?